Tayong mga tao ay gustong-gusto natin mag-travel sa iba't ibang bansa, ngunit alam mo ba na may mga ligtas na lugar na pwede mong puntahan kasama ang iyong pamilya? Gusto mo bang malaman? Narito ang mga sampung pinakaligtas na bansa sa buong mundo. Pero bago ang lahat, pakipindot ang subscribe button at bell button para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos. Kaya tara, simulan na natin. sampu. Japan. Ang Japan ay karaniwang itinuturing na isa sa mga pinakaligtas na bansa sa mundo. Ang pagnanakaw at iba pang mga kriminal na pagkakasala ay bihirang iulat. Isa sa mga pangunahing salik na nag-aambag sa mataas na antas ng kaligtasan ng bansa ay ang pagbibigay diin sa pag-iwas sa krimen. Siyam, Singapore. Ang mga residente ng bansa ay may akses sa pampulitikang katatagan, mababang rate ng krimen, magandang pagpipilian sa pabahay, pangangalaga sa kalusugan, edukasyon, paglilibang, at mga opsyon sa transportasyon. Ang bansa ay may isa sa pinakamataas na antas ng pamumuhay sa mundo. walo. Czech Republic. Ang Czech Republic ang ikawalong pinakaligtas na bansa sa mundo. Ang bansa ay nakikilala sa pamamagitan ng pagkakapantay-pantay sa lipunan at mababang antas ng krimen. Maraming turista na nagpupuntahan dito, dahil bukod sa ligtas na sila, masasarap pa ang mga pagkain. pito. Slovenia. Panglima ang Slovenia sa Global Peace Index noong nakaraang taon. Ito ay ikapitong ranggo sa taong ito. Ang bansa ay kilala rin bilang isa sa pinakamalinis. Mayroon din itong maraming likas na kababalaghan na nagpapabuti sa kalidad ng buhay. Ang bansa ay kilala rin bilang isa sa pinakamalinis. anim. Portugal. Muling nireranggo ang Portugal sa nangungunang limang bansa ngayong taon. Lumilitaw na ang Portugal ay isang perpektong bansang tirahan, na may mababang antas ng krimen, mataas na kalidad ng buhay, at matatag na klima sa politika. Para sa karagdagang impormasyon, ang Portugal, kasama ang L G B T-friendly na kapaligiran nito, ay nagpapakita rin ng halimbawa para sa mga karapatan ng L G B T sa Europe. lima. Austria. Isa na naman ang Austria sa top ten. Ang bansa ay may napakababang antas ng krimen, ngunit isang napakataas na Human Development Index. Ang Austria ay may napakataas na kita sa bawat kapital, na nakakaapekto sa mga ranggo ng bansa. apat. Denmark. Ang Denmark, na may populasyon na humigit kumulang five point nine eight milyong tao, dalawang libo't dalawampung tansya, ay kilala sa katatagan ng ekonomiya at mababang antas ng katiwalian. Pang-apat ito sa index ng mga ligtas na bansa ngayong taon. tatlo. Ireland. Umakyat ang Ireland sa limang lugar ngayong taon upang maging pangatlo sa pinakaligtas na bansa sa mundo. Ang bansa ay may mababang antas ng krimen, malakas na ekonomiya, at malugod na populasyon.
Dalawa. New Zealand. Listahan sa buong mundo, ang New Zealand ay ang pinakamapayapang bansa sa rehiyon ng Asia-Pacific, salamat sa matatag na politika at ekonomiya nito, pati na rin ang paggalang nito sa karapatang pantao. Ang COVID nineteen ay may maliit na epekto sa bansa, ito rin ay puntahan ng mga turista. Isa. Iceland. Nananatili ang Iceland sa tuktok ng listahan ng mga pinakamapayapang bansa sa mundo. Mula noong two thousand eight, napanatili ng bansa ang posisyon nito. Ang mga pananaw sa mga tagapagpahiwatig ng kriminalidad ay bumuti sa Iceland. Ang Iceland ang may pinakamababang rate ng pagkakulong sa Europa, sa tatlumpu't tatlo bawat isandaang libong katao. Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung ikaw ang tatanungin, anong bansa ang gusto mong puntahan? Paki-comment lang sa baba. Kaya kung gusto mo ng mga ganitong videos, huwag maiyang pindutin ang subscribe button at bell button para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos. Sa susunod ulit na pakikinig. Maraming salamat mga kapog. Bye bye and God bless.